Walang Pasko sa South Korea. Merry Christmas daw. Grabe. Hindi po totoo yan. Ha? Display lang po yan. Wow! Wow! Pinko! Pinko Molly. Hmm. Christmas Village. Wow! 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 Oh yeah! Dancing to the snow. Malapit ng Pasko, November pa lang. Parang sa Pilipinas. Ito po yung tinatawag na Pink Marley. Ha? Hindi na siya kulay pink. Ma-violet na. Mm-hmm. Magkakape lang po kami dito sa isang sikat na kapihan na medyo may presyo.
엄마 또 세 번 말해.
Aha. Sige na, pag nalaglag ka dyan, malikot kang bata ka. Ha? Mga sosyal na kapihan. Wow! Pinko Marley. Ito yung nakakaasar eh. Kung may kasama ka, iniwan ka. Ah, mga hampas lupa. Saan tayo upo? Wala sa taas?
Mainit dun eh.
Dito na.
Kasi dalawa lang dun eh. Ayun, oh, tatlo. Dalawa lang yun. Ayun, oh, dun tayo.
Yo, magkakape lang po kami. Ganda dito oh. Daming tao. Ha? Men!
Oh, meron pa dun, oh. Malaking garden yan, boy. May malaking upuan dyan, Corex, pwede kang umupo.
Ah, bilhin niyo yung gusto niyo.
Ay, ay, kaya sa'yo ako eh.
Kinangina niyo. Oh.
Hawakan mo na, halika na. Ikaw, ano sa'yo?
Bilhin niyo.
Nanginginig ako.
Parehas tayo.
Pare-parehas. Nanginginig ako.
Mga hampas lupa yung mga kasama. Hindi, biro lang po. Ah, bumili ka ng gusto mo. Tawag dito. Minsan lang kami gumala. Lagi ko mga kasama yon na yung mga sinasabi ko, biro lang po yun, no? Kung masyadong madamdamin ka at nanonood ka ng mga ganyan sinasabi ko, eh, lumayas ka sa channel ko. No? Mga kaibigan ko po yun. No? Kape mo muna kami.